Since nandito pala yung mga taga-Sarao at Francisco Motors, kaya niyo ho ba i-manufacture itong modernized jeep?
Tayo po, kaya po natin gumawa niyan. So ngayon, ang tanong, bakit late na tayo? Kasi unang-una, nung ginagawa yung PNS o yung Philippine National Standards na mention ni Usec Ortega, in fairness, wala pa sila nun sa DOTR, hindi kami kinonsulta. Ang kinonsulta ng DTI para gawin yung Philippine National Standards sa manufacturers ay mga manufacturer ng bus sa ibang bansa. So paano mo i-modernize yung jeep kung kukonsultahin mo mga foreign manufacturers ng bus? Then next, ang Euro 4 engine ay obsolete na sa mga ibang bansa. Pumunta ka ng China, pumunta ka ng Japan, maski saan, wala nang gumagamit ng Euro 4 engine. Yung Euro 4 engine, itinatapon dito sa atin, sa Pilipinas, dahil basura yon sa kanila. So why will we use it? Ibebenta sa atin ng pagkamamahal. Napakalaking kalokohan. Ano? Kaya mahal yung modernized na mga minibus. Sabi nila merong 60 plus o 59 o 60 plus na accredited ng LTFRB. Wala po kami ni Mr. Sarao sa listahan na yun. Wala kami doon. Wala kaming certificate of compliance pa. Bakit? Kasi simula pa nga lang, di kami sinabihan. Pangalawa, lahat ng proposal ko sa LTFRB kay Attorney Guadiz, eh pinatay niya.
Saan si Chairman Guadiz dito?
Ayan o.
Kung totoo yung sinasabi nila na basura na yung sa ibang bansa, bakit natin gagamitin dito? Bakit nyo i-require yung mga modernized jeepney na kailangan Euro 4 engine ang gamitin?
Mr. Chair, when we assumed this position, this was the standard set by the Department of Environment and Natural Resources. So we merely adopted the standard set by the DENR nung pinatupad po namin itong proyekto.
Sandali lang. Sa next hearing, patawag natin yung DENR.
Sa gitna ng patuloy na pagtalakay sa Public Utility Vehicle Modernization Program, PUVMP, ang pinuno ng Francisco Motors Corporation, isa sa pinakamalaki at pinakamatagal na manufacturer ng mga jeepney, ay nagpahayag noong Biyernes ika-21 ng Hunyo na hindi sila kinonsulta sa paglikha ng pambansang pamantayan para sa modernong jeep. Ipinahayag ni Emer Francisco, Chairman at CEO ng Francisco Motors Corporation sa pagdinig ng Committee on Public Services na pinamumunuan ni Senador Raffy Tulfo na ang Department of Trade and Industry ay kumonsulta sa mga bus manufacturer para lumikha ng Philippine National Standard, PNS, para sa public utility vehicles. "Hindi kami kinonsulta, ang kinonsulta ng DTI para gawin yung Philippine National Standard sa manufacturers ay yung mga manufacturer ng bus sa ibang bansa," sabi ni Francisco. So paano mo imomodernize yung jeep kung kokonsultahin mo mga foreign manufacturers ng bus?
Di ba, parang walang koneksyon? Ang maiiwan sa atin-atin yung pagtataka na baka may connivance dito, yun yung problema, dagdag niya. Sinabi ni Francisco na nalaman lang nila ito matapos nilang makita sa telebisyon. Aniya, saglit lang kinonsulta ang Sarao Motors pero naiwan. Ang kasalukuyang PNS para sa makabagong jeepney ay produkto ng DTI's Letter Bureau of Philippine Standards, BPS, work together with the Truck Manufacturers Association, TMA.
Isa sa mga napakahalagang issue na dapat maresolba kung nais natin magtagumpay itong modernization program, yung route plan. Ito po ang one of the reasons kung bakit nagmo-modernize tayo dahil totoo nga naman, napakadaming jeep sa isang rota. Sumusobra-sobra, kaya pumipila-pila sa isang lugar para humakot ng kukunting pasahero. Ang akin lamang dito, hindi maunawaan bakit ang tagal. Tapos pangalawa, bakit sa LGU yung responsibility sa route plan? Marami akong bad experience dyan. Yung mga taga-LGU, magninegosyo na sila. Kukunin nila yung mga magagandang rota or ibibigay nila doon sa mga kakilala, kumpare, kaibigan, etc. Hindi dapat LGU kung akong tatanungin. Pwede siguro kukonsulta lang pero in the end, kailangan pag-uusapan yan. Sa presyong 2.4 million, saan galing po yung amount na yan para sa bagong jeepney?
For the record po, wala pong kinalaman ang LTFRB or ng Departamento ng DOTR doon sa mga presyo ng mga jeepney. We have about 59 accredited suppliers. It is the cooperative ho ang may kapangyarihan na mamili kung saan nila gustong bumili.
Yung pong mga drivers na hindi nakapag-consolidate, so sila hinuhuli ngayon. Samantalang hindi pa klaro yung route rationalization.
Bago nag-consolidation, yung mga ruta ay tinatakbo na ng ating mga driver. Pagkatapos po ng deadline at wala pa yung tinatawag na LPTRP, baka 2, 3 taon pa po, so bumabiyahe pa rin po sila sa present na ruta. So wala po dito yung nawawalang mga sasakyan sa mga ruta dahil pareho pa rin po.
Ang sabi nila, may 2 years pa sila para dun sa LPTRP o route rationalization. Pero kami, wala nang extension. Napaka-unfair po. Ito pong hinuhuli kami, killing me softly ito, Mr. Chair eh.
Nung umabot po tayo sa April 30 na deadline, masasabi po namin na yung lahat ng totoong interesadong sumama po sa programa Nasa loob na po. Masasabi po namin yun dahil kilala po namin, lumalapit po namin sa dalawang grupo po na hindi talaga nag-oppose po talaga sa programa, masasabi ko marami na po miyembro sa kanila na nag-consolidate na po.
81% ata, no? So merong 19% na ayaw. Anong reason?
Yung iba po talagang ayaw na nila kasi ang pagiging operator po, negosyo po yun eh. Sinasabi po sa amin na ayaw na nilang ituloy yung negosyo sa public utility, kaya hindi na sila nag-consolidate.
Bakit ang tumatakbo ngayon dito sa ating bansa ay mga modern pero hindi siya yung ating iconic? Sabi nga natin, tayo po ay katuwang ng Estado sa pag-inog ng ating ekonomiya. Pero bakit sa ilalim ng modernization ay pinapatay mismo ng gobyerno ang ating mga lokal na mga manggagawa? Nandiyan ang Skipper Motor, nandiyan ang Francisco Motor, nandiyan ang Sarao, nandiyan ang Malagueña, maraming mga lokal. Bakit hindi ito ang suportahan ng gobyerno?
Oo nga naman, Usec Ortega ng DOTR, although ilang beses niya na sinabi rito na may freedom of choice itong mga operators kung saan nila bibilhin yung modernized jeep. Ba't nila natin i-require na dito lang nila bibilhin at hindi sila pwedeng bumili sa ibang bansa? In this way, nakakatulong sa ating industriya and of course sa ating employment versus papayagan natin sila mag-import from China or any other countries for that matter. Dito na lang siguro.
Unang-una po, talagang open po tayo sa pagtanggap ng mga local manufacturers. In fact, hinihintay po natin yung sa mga kaibigan natin sa Sarao, sa Francisco, para mag-apply po, para eventually po ma-approvean natin pag sila po ay nag-apply.
Bagamat hindi raw kontra sa PUV Modernization Program, nagpahayag ng agam-agam dito si Senador Raffy Tulfo. Sa pagdinig ng Committee on Public Services na kanyang pinamumunuan ngayong araw, ika-21 ng Hunyo, sinabi ni Senador Tulfo na masyadong mabigat para sa tsuper ang bayarin sa mga modern PUV. Ayon kay Tulfo, mahihirapan ng mga jeepney driver sa 2.4 milyong piso na bayarin sa modern jeepney o katumbas ng 28,000 piso kada buwan gayong nasa 21,000 piso lang ang kinikita nila bawat buwan o mas maliit pa. Ang masaklap pa umano, sa lahat daw ng bansa, sa China pa talaga binibili ang mga PUV na bago. Iginiit din ng senador na sobrang mahal na, ayaw din niya ang disenyo na hindi naman daw jeep kundi minibus ang modern jeepney.
Since nandito pala yung mga taga-Sarao at Francisco Motors, kaya niyo ho ba i-manufacture itong modernized jeep at magkano ho?
Ang demands ngayon require this Euro 4 diesel engine. Wala kang makukuha except yung mga nasa gray market, yung Chinese made.
Tayo po, kaya po natin gumawa niyan. So ngayon, ang tanong, bakit late na tayo? Kasi unang-una, nung ginagawa yung PNS o yung Philippine National Standards na mention ni Usec Ortega, in fairness, wala pa sila nun sa DOTR, hindi kami kinonsulta. Ang kinonsulta ng DTI para gawin yung Philippine National Standards sa manufacturers ay mga manufacturer ng bus sa ibang bansa. So paano mo i-modernize yung jeep kung kukonsultahin mo mga foreign manufacturers ng bus? Then next, ang Euro 4 engine ay obsolete na sa mga ibang bansa. Pumunta ka ng China, pumunta ka ng Japan, maski saan, wala nang gumagamit ng Euro 4 engine. Yung Euro 4 engine itinatapon dito sa atin, sa Pilipinas, dahil basura yon sa kanila. So why will we use it? Ibebenta sa atin ng pagkamamahal. Napakalaking kalokohan. Kaya mahal yung modernized na mga minibus. Sabi nila merong 60 plus o 59 o 60 plus na accredited ng LTFRB. Wala po kami ni Mr. Sarodo sa listahan na yun. Wala kami doon, wala kaming certificate of compliance pa. Bakit? Kasi simula pa nga lang, di kami sinabihan. Pangalawa, lahat ng proposal ko sa LTFRB kay Attorney Guadiz, eh pinatay niya.
Si Chairman Guadiz dito.
Ayan o.
Kung totoo yung sinasabi nila na basura na yung sa ibang bansa, bakit natin gagamitin dito? Bakit nyo i-require yung mga modernized jeepney na kailangan Euro 4 engine ang gamitin?
Mr. Chair, when we assumed this position, this was the standard set by the Department of Environment and Natural Resources. So we merely adopted the standard set by the DENR nung pinatupad po namin itong proyekto.
Sandali lang. Sa next hearing, patawag natin DENR. Baka ang negosyo ng taga-DENR na yan, eh, yung Euro 4, doon kayo kukuha, surplus. Eh, basura na lang daw eh. O, tapos ngayon, yung basura ng ibang bansa, yun yung dadalhin dito para gamitin natin. Public Transport Information and Management Center, 319 million na pinondo from DOTR to LTFRB. Ito po yung na-flag down ng COA noong 2021. Ito nga sana yung gagamitin yung pondo para ikalat yung impormasyon sa lahat ng stakeholders. Route Rationalization Program. Binigyan kayo ng 45 million, pero hindi rin po nagastos. So parang wala ho kayong intensyon sa LTFRB na ikalat itong mga impormasyon na mahalaga para maintindihan yung mga maapektuhang sektor. Parang ang interest nyo lang ata, tulad na nabanggit na kanina ni Mr. Elmer Francisco, kumonsulta sa mga taga-ibang bansa na wala namang kinalaman sa programa natin sa jeepney modernization. Kukonsultahin niyo yung mga manufacturer ng bus, eh jeep yung pinag-uusapan at imported pa. Parang nabastos pa po yung mga local manufacturers natin. Malaki pong maitulong to sa ating ekonomiya. Suportahan po natin yung local manufacturers natin. Huwag po natin ibigay sa ibang bansa.
So I don't want to hear from now on na kapag meron tayong mga programa tungkol sa mass transportation, ang una natin kinukonsulta ay yung mga taga-abroad. Kumonsulta tayo sa mga local manufacturers natin. Pag sinabi ng mga local manufacturers natin na hindi namin kaya yan, saka pala natin ipapasa o ikukonsulta sa labas ng bansa. Tama? Ganun po dapat.
Yeah, I assure po base sa sinabi nyo, yung when you say priority po, unang-una, hindi kami lumalapit sila, sila po lumalapit sa amin. But base po sa usapan natin ngayon, yung foreigner, sila po yung nag-apply kasi ng certificate.
Sino po lumalapit? Kaya nga, di wag niyong entertainin. As simple as that. Unahin niyo muna yung local.
Apo, apo, apo.
Di ba?
Sa
Hindi, kaya siguro ni-entertain yung foreign, eh, kasi yung foreign, may dolyar na pang under the table siguro. For the meantime, suspend ko lamang to para magkakaroon tayo ulit ng hearing in the next couple of weeks. So therefore, notices and invitations for the next meetings will be sent accordingly. There being no other matters for consideration, this hearing is suspended. Maraming salamat po.